Hello, what's up mga repa? reeokun nga pala at welcome back sa ating gaming channel. At ngayon ay maglalaro ulit tayo ng Minecraft New World. So maganda-ganda yung ating last episode. Nagkaroon tayo ng bago mga kaibigan. Nandito sila. Ayan. Tatlo yun. Nasaan na isa? Nasaan na yung anak nyo? Anak nyo ba nawawala o tatay o nanay? <laughs> Hindi ko na alam kung sino. Sa tingin ko yung anak nyo yung nawawala. Maliit yun eh. Where is it? Nasaan na? Ayun, nandun sa baba. Sino naghulog? So mga repa, ngayon ang gagawin natin ay magagawa tayo ng sariling bahay. Aalis na tayo dito sa village na to. Hindi ko gusto ang vibes ng mga tao dito. Nakita nyo ba sa huling episode, di nila tayo sinama sa kanilang party-party dito. May ganap silang party. Hinintay lang nila ako mawala. So ang gagawin natin ay malipat na tayo. Mag-iimpake na tayo. Hindi ko... Ikaw, sama kita. Ayokong ilabas tong aking ano. Baka mataga ko tong mga alaga kong... Paano patayin itong mga to? Stand up, my boy. Tayo maalis na sa lugar na to. Hindi ko trip ang mga tao dito. Tabi. Kaya ngayon mga repa ay magagawa tayo ng sarili nating bahay. Tara na, tara na. Mag-impake na tayo. Kaya ba natin dalhin lahat ng laman na ito? Ito. Sa akin lahat ng mga gamit na to eh. Oo eh. We're rich. Mayaman nga pala tayo dito. Ang dami nating nakolekta sa ating huling adventure. Aray ko, sino nanulak sa akin? Yan na. Paalam na. Ano yun? <laughs> Kala ko may Enderman eh. Aking meow meow lang pala. Tara na, alis na tayo dito. Maalis na ako sa inyong village. Hindi ko gusto ang inyong trato sa akin dito. Makayo mga Squidward looking na kalbong mga tao kayo. So, dito tayo magtatayo ng bahay mga repa. Dito sa kabilang ilog. So, sa kaya maganda magtayo ng bahay? Malapit sa bundok? O dito. Hindi tayo magpapakalayo dito sa kanila. Sasakupin natin yung lugar nila. Anong aking mga tropa pits. Hindi ko pa napapangalanan itong mga to eh. Nasaan na yung... Yan. Nasaan na yung pusa? Nasaan na yung pusa? Ba't wala na yung pusa? Saan napunta yun? Mamaya ko lang hanapin yung ating meow meow. So, baba tayo dito ng bench. Bench. At chest. Magluto na rin tayo ng ating irony. Habang magagawa tayo ng ating pansamantagal na bahay. Nasaan yun? Ay, nasa chest nga pala nilagay. Materials ba tayo? Kulang pa tayo sa materials. Ewan natin dito yung mga hindi natin kailangan. Ang dami pala natin bread ah. Nakuha ko na pala yung mga ano nila doon. Kaya mana na yun. Yun na yung pusa natin. Nagbabalik. No, ayos na yan. Magsiupo muna kayo. Aking mga alagad. Ako'y maangahoy muna.
Hindi ka pala umupo. What the heck? Sunod ka dito sa akin. Mingmang! Dito ka muna. Upo ka muna dyan. Ako'y mag-aano muna dito. Mangangahoy muna ako dito. Tingnan natin kung ilan natin ako ang kahoy. Dagdagan ba natin to. Kunti lang pala ng kahoy dito. Ang lalayo ng kahoy dito. Ano ba yan? Hindi magkakabati ang puno dito. Uso sa kanilang social distancing. Ito na. Last na puno na to. Gagawa muna tayo ng pansamantagal na bahay. Gagawa tayong level 1 na bahay. Upgrade na lang natin ang pagtagal. Gamitin natin yung mga materials na nakuha ko sa ating huling paglalakbay. Yung mga bato. Dito tayo sa bundok. Gano'ng kalaki kaya bahay natin? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 by 6 na lang. 1, 2, 3. Oh no, oh no. Wait, wait, wait lang, wait lang, wait lang. Nagagabi na, nagagabi na. Ayokong gawin to ng gabi. Tao po, makikitulog lang po ako. Kunin ko na rin yung kama nyo. Touch move. Patagin natin yung bundok na yun. Gawa ba ako ng pala? Gawa tayong pala. Para mas mabilis. Hindi ba ito yung stick nga pala? <laughs> Plank pala yun. For your information mga repa, eksperto nga pala ako sa paglalaro ng Minecraft. Kailangan nating dirt. Okay, kuha pa tayo ng ano, dalawang stack. Ay, isa to. Tara, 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 tara. Patagin natin to mga to. Yan. Ox na yan, ox na yan. Ngayon, gagawa tayo ng pundasyon. Kulang tong ating kahoy na to. <laughs> Lalayo ng puno dito. Oh my gulay. Jogging muna ako. Exercise. Kailangan ba natin ng oh, goods pa kayo mga baka. Magparami muna kayo. Humayo muna kayo at magpakarami. Habang sagana pa ako sa aking pagkain. Hindi magkakabati ang mga puno dito. <laughs> Lalayo masyado. Ganda dito. May buhangin. Nga pala, maghanap nga pala tayo ng disyerto. Yun ang gawin natin pagkatapos natin magawa ng bahay mga repa. Hanap tayo ng disyerto para makahanap tayo ng name tag. Papangalanan natin ang ating mga alaga. May ano dun, oh. May bubuyog. Mga nameless yung ating mga aso. Ngayon pangalanan natin sila. Bigyan nyo ako ng flint. Yun, nun, salamat. <laughs> Ganun pala dapat eh. Kailangan mo lang magsabi para bigyan ka. Saan bahay ko?
Oh no. Oh no. Hindi ko natanda kung saan yung bahay natin. Dito, dito yun, dito yun. Nadedetect ng aking radar. Dapat ang bagong update nila, lagyan nila ng pating dito sa Minecraft. Bim, biri, bim, bim, biri, bim. O, diba? 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 6, 7, 8. Yan. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8. 8. 8 by 8 ang ating gagawin. 2, 3, 4. Tama na ba itong taas na to? Aray! Malag! 1, 2, 3, 4. Oh, ba't mas matangkad yung isang yon? What the heck? What? 1, 2, 3, 4. Wow! Iniengkanto na ako. Ay! <laughs> Natapikol ako. Malag! Teka, ba't parang mas mataas tong isang to? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Hindi ako iniengkanto. Kulang pa din. Kulang. Ako, magkagabi na naman. Swim, my boy. Gamitan mo na ng butterfly stroke. Tao po. Alam kong madami akong sinabi masasakit na salita sa inyo pero patulog muna ako. Patulog muna ako. Yan. Ah! May sinasabi kaya tama, friend. Umaga na, gising na! Gusto kong kama mo ah. Palitan ko, akin na tong kama mo. Katamad din naman putulan na itong ganito kalalaking puno. Ito. Kinuha na ito lahat ng bitamina sa lupa oh. Hindi na naawa dito sa isang puno na to. Suyot. Akong bahala sa'yo, my friend. Kana. Kunin ko yung iyong sprout. Puno na agad yung akin, ano? Hindi ko hahayaan yan, my friend. Paghihiganti kita. Hindi maaari ang kinuha niya lahat ng iyong bitamina. Paghihiganti kita. Bigyan mo pa ako ng iyong... Yan, yan, yan. Good.
Ibigay mo pa sa akin na yung mga, ano ba tawag dito? Sapling. Ako, hindi pa ako binigyan ng isa pa. Hanap tayo sa iba. I will avenge you, my friend. Hindi ako papayag na may nakikita akong inaapi. Ako magsisilbing punisher sa lugar na to. Yan, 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 yan. Good, good. Tara dito, tara dito. Tara dito. Kalahati lang. Lumaki ka, my boy! <laughs> O, di ba? Wait lang, wait lang, wait lang. Yan! Yan! <laughs> Di ba? Mas malaki ka na sa kanya. Barakuhin mo na siya ngayon. Tapos sa trabaho ko, balik na ulit tayo sa ating main goal. Another satisfied customer. Home sweet home. Parang masyadong malaki, ano? Palitin ko kaya muna. Nice na yan. Pero parang gusto ko mas compact yung bahay. Gawin na lang natin 6x6. Ito nga palang iron axe ginagamit ko kanina pa. Ano ito? 1, 2, 3, 4. 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Iksi naman ang kamay mo. Ano yun? <laughs> What the heck? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kasi naadyan ka. Hindi mo sinabing sobra ka ng isa. Susunod magsasabi ka. Yan. Sabay. Anong pambaba natin? Yung matibay sana, yung matibay. Ito. Mukhang matibay to eh. Deep slate. O, di ba? Tunog pala matibay na. Meron pa nga pala tayong isa pang lungga na hindi ko na alam kung nasaan. Pero one day, isang araw mga repa. Hanapin ko yon. Dito tayo. I-scout natin sila dito. Kung ano kanila mga ginagawa sa buhay-buhay. Kulang. Oh no. Oh hindi. <laughs> Oh hindi. Kinulang tayo sa materyales. Kunin natin to. Dito maaari. Dapat pantay.
Sabay itong ating kama muna. Okay, tulog muna tayo. That's all for the first day. Sabay gagawa tayong pinto. Isang malupitang pinto. Oh. Aberenas. Aberenas. Yun na nga rin natin ang bintana dito. Saan na napunta yun? Lipat muna natin dito sa loob ng ating bahay, ang ating mga gamit. Lagay dyan, dyan, pantanim. Sabay flint, bone meal. Itong ating mga kayamanan. Gold! Ang ating pinaghirapang ginto. Ang dami kong pinatay na skeletal system tsaka mga zombinism dyan. Uy. Nga pala, meron nga pala akong niluto doon. Gulat ko, kala ko anong nangyari. Kala ko may napatay ako. Sabay dito ang ating working bench. Sabay dito ang ating dalawang lutuan. Lagyan naman natin ang bubong. Baka matoasted tayo sa araw pag ganyan. Lagyan natin itong mga to. Palitan natin ang kahoy. Yan. Kala ko hindi ko maano eh. Yan! Home sweet. Oh, wait lang, wait lang, wait lang. Home sweet home. Wala pa tayong bintana. Papasukin tayo ng lamok. Wait lang, merong mga buhangin dito. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Nice, yan, 21. Box na box ang ating bahay ah. Kalahatiin natin. Para mabilis maluto. Lagyan naman natin ng konting borloloy. <laughs> Hindi naman ang plain tingnan. Design na natin ng konti. Okay, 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 okay. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Mukha pa rin plain tingnan. <laughs> Mukhang bahay na ba mga repa? Sabi na, lagyan natin dito ng torch. Maganda ba yun o slab? Focus, focus ko lang tong ating bahay. Itong lagyan natin. Lagyan natin slab. Tignan natin kung magandang nakakalabasan na ito.
Tingnan natin yan. Palitan natin itong a very nice. A very good, a very nice. Ito ba ito? Okay, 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 okay. Nagkakaroon na ng shape mga repa. Oh, natirik ng araw. Nasirok ng araw. Mayday, mayday. Tulog muna tayo. Appealing good, appealing grade dito sa ating bahay. Yun! Mukhang bahay na yung ating ginawa. <laughs> Nagmukha din naman bahay eh. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Kulang tayo ng isang key ingredient para magmukha na talaga siyang bahay. Brrrr, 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 brrrr. The last ingredient. Lagyan natin ng konting damo-damo. Yeah. Ito. <laughs> Ito na ang bahay natin mga repa. Ang ating bahay 2.0. Ito na ang ating magiging main house. Yung bahay na nawala natin, yun ay pang-vacation house na lang natin yun. Ito na ang ating main house. Wait lang, wait lang, wait lang. Di pa pala tapos, di pa pala tapos. Ang bintana. Yun. All goods na. All goods na, all goods na. Tapos na. Ito ang ating humble beginning na bahay. Ito ang ating bagong base. Level 1. Ay, samahan mo ka matibay. Hindi kayang sirain ng bagyo. <laughs> Mukhang matibay itong dingding, oh. Galing po yan sa kaila-ilaliman na kuweba. Sunod. Kasya kaya itong ating mga alaga sa loob ng bahay. Hindi sila pwede sa labas. Uy, mapapana ako pa sa ulo tong... Oo, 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 oo. Wala lalapit, wala lalapit. Ayoko ng bagong aw-aw. Tumayo ka. Rise, you peasant. Nasaan isang aw-aw? Nasa isang aw-aw? Oh, hindi. May narinig ako natahol dito. Yaw, nandiyan ka pala. Ka nag-i-emote dyan. O, tara dito sa loob, tara dito sa loob. Ito ang ating bagong bahay. Hindi na tayo parang ano doon, nakikitirahan lang. Ito ang sarili nating bahay. Maliit pero ayos na, ayos na. Kakasyahin natin. Kakasyahin natin ang sarili. Ay, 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 ay. Okay, maglalayas. Dito kayo, dito. Pasok sa loob. Yan, dito kayo sa loob. Ngayon, papangalanan ko kayong apat. At ang hirap nyong kausapin pag ano eh. Pag wala kayong pangalan. Pag sipasok kayo dito sa loob. Sit, sit, sit.
Pasok dito, pasok dito. Kinakausap ko kayo. Meron tayong meeting di avance. Pasok dito, dito. Dito ko. Dito ko, dito, dito. Ay! <laughs> Balik ka dito. Ah, dito ko, ito. Ito, ito, oh. Pagkain, oh. Pagkain, ito, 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 ito. Ito, buto, buto, oh. Ito, buto, oh. Dito, dito. Tara dini, tara dini. Ay! Punta dito. Dito ka sa loob. Meron tayong meeting di avance. Importante to. Bibigyan ko na kayo ng pangalan. So ngayon, dito tayo magtitipon bilang isang grupo, isang pamilya. At ngayon, ako muna magpapakilala sa inyo. Ako nga pala si reeokun. A, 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 A muna kayo dyan. At ngayon, ipapangalanan ko kayong apat. Sisimula tayo sa'yo. Wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang. Pause, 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 pause lang, pause lang saglit. Kailangan ko yung dilaw. Blue, yun, yun, yung blue, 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 blue. Muna sa akin dito, dilaw, ito blue. Okay, balik, balik. <laughs> Nakatingin pa rin sila sa akin, oh. Gabang. Okay, ako'y nagbabalik. Pasensya na sa pag-aantay. So, ito ang ating meeting de avance ay bibigyan ko na kayo ng mga pangalan ng code name. Kung kahit ano pang gustong itawag nyo. Ikaw, Aw-Aw number 1. Game. Ano mo yung kulay pula na yan? Ikaw ang number 1 Aw-Aw. Ikaw yung, kumbaga sa Power Ranger, ikaw ang Red Ranger, ikaw ang leader. Ang ipapangalan ko sa'yo, si Tupe. Ikaw, pangalawang Aw-Aw. Papangalan ko sa'yo, ikaw ang Blue. Ikaw si Tagpe. Ikaw, si Pingkot. Ikaw, Mingmang, ayos na yun.
Huh?
Dito muna tayo magpapalakas. At sasakupin natin yung village na yun. Yun ang ating mission. Okay? Okay. Tulog muna tayo. So, ayun mga repa. Sana nagustuhan nyo ang video natin for today's episode ng Minecraft New World. Maganda-ganda tong ano natin. May nagawa na tayong bahay. Yan o. Matibay-tibay yan. Gawa sa bato. Sabay ito yung ating mga best of friendo. Aking makakasama dito sa ating paglalakbay. Sa next episode, mag-aano tayo, mag-a-adventure tayo. So, yun muna mga repa. Sana nagustuhan nyo ang ating video ngayon. At sa ating next episode ay pagpapatuloy natin ang ating paglalakbay. Mag-a-adventure tayo dito. Sasama natin ang isa sa kanila para hindi naman boring ang ating adventure. So, yun muna mga repa. Kita-kits sa ating next video. Peace!